At ito pa guys. Yan yung banana cake ni Madam Lorena. Hindi pa naubos. Konting spaghetti, chicken, ah, anong tawag dito? Sopas at pizza pie. Yan lang ang handa namin guys sa kalag-kalag. Pasalamat, paalay sa mga nawala sa buhay. Mga mga paalala sa mga sa mga yumao. Let's eat almusal. At syempre, hindi mawawala ang kaping barako. Ang kaping barako mauubos na din. Ilang months din bago maubos ang dalawang lata.